Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalu salatu wa atamu taslim ala sadiqil wa'dil amin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, batid nyo ba na may isa sa mga gawain ng mga tagasunod ni Propeta Muhammad, tayong mga umma ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na kung saan ito ay pag ginawa natin, pag ito ay binanggit natin, isa ito sa pinakamahalaga, dakila na gawain na pagsamba sa Allah. Ano ito mga kapatid? Maliban na lamang sa tayo ay nagsasala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bakit kailangan ito? Dahil mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa Quran, Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ang ibig sabihin ng aya na ito, tinawag ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaong mga mananampalataya o kayo ng mga mananampalataya, katotohanan, sabi ng Allah, ang Allah at ang kanyang mga anghel, sila ay nagsasala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang sala ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta ay athana'u alaihi. Ito yung pagpugay kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagpuri sa kanya dahil siya ay isa sa mga pinakamamahal niya at dakila sa lahat ng kanyang mga nilikha. At ang papuri at pagsala naman ng mga anghel kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ito rin yung sinasabi na pagbibigay pugay kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at pagsala sa kanya, na kung saan tayo, pag tayo rin ay nagsala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinag-utusan tayo ng Allah na sabihin natin ng sallallahu alaihi wasallam o di kaya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Mga kapatid, bakit? Dahil kung mahal natin si Propeta sallallahu alaihi wasallam, dapat tayo nagsasala dahil siya ang pinakamamahal natin. Hindi pwedeng mahalin natin ang ating sarili, magulang, kahit sinong tao maliban sa pagmamahal sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. So ang pag, pag, pagmamahal natin sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang pagsala sa kanya, na kung saan hinihiling natin sa Allah nawa ang habag, ang kapayapaan at pagbati ng Allah ay may pasa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito rin kung saan tayo napapatawad sa ating mga kasalanan, ang Allah at ang kanyang mga anghel ay nagsasala sa atin. Magsala tayo kay Propeta Muhammad ng isang beses, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay magsasala sa atin ng sampung beses. Na ang ibig sabihin nun, pagsala ng Allah sa atin ay bibigyan tayo ng kapatawaran, habag at patawad mula sa Kanya. At ganun din tayo rin ay napaparami ang ating mga biyaya. Dito rin kung saan tayo ay napapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala at si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay magbibigay po sa atin ng mamamagitan sa atin sa araw ng paghukom. Bakit? Dahil lamang sa pagbibigay natin ng sala sa Kanya. At kung saan si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya, Ay pag tayo ay pag nagsala sa kanya ay dumarating ang, kan- ang ating sala kay Propeta sallallahu alaihi wasallam maski dun sa kanyang makbara, at tayo rin ay sinasagot ng mahal nating Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga kapatid, huwag na huwag nating kalimutan, isa sa mga pinakadakila at mabuti na marangal na ating gawain ay pagsala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalo na sa araw ng Jum'ah. Sana po kung napulutan natin ang aral ang mga uh, puntong ito. Hanggang sa muli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.